Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
Disclaimer: all images and video footage shown in this video are for academic discussion only. No animals were harmed in the making of this video. This is for educational purpose only.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, what's up? It's me, FranzKiel Vlog, muli nagbabalik. For today's video, ihahatid ko sa inyo ang sagot sa inyong mga katanungan. Katanungan patungkol sa malalakas at mahihinang kulay sa bawat panahon, hugis o anyo ng ating buwan o moon phases. Ilalahad ko sa bidyong ito ang mga malalakas at mahihinang kulay sa bawat anyo ng ating buwan. Itong video na ito ang magsisilbing kasagutan o linaw sa inyong mga katanungan na kung anong mga kulay ang malalakas o mahihina sa kanya-kanyang specific na panahon. Disclaimer, itong video na inyong mapapanood ay isang gabay lamang na nagmula sa mga sinaunang paniniwala. Maayos na pagkukondisyon, good pointing at tamang diskarte pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa tagumpay. Una sa lahat, hayaan niyo muna na ipaliwanag ko. Ito ay para dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam at dun naman sa mga nakakaalam na maraming salamat sa inyong panonood. Mapapansin niyo mga kasinyal, sa ating kalendaryo na sa bawat month o buwan, January, February, March, April, and so on, ay may mga specific na moon phases kang makikita. Itong mga moon phases, mga specific na moon phases na ito ay ang mga sumusunod: New Moon, First Quarter, Full Moon, at Last Quarter. Ayon sa matandang paniniwala, na sa bawat uri o hugis moon phase ng buwan, kung patungkol sa ating paboritong sport ang pag-uusapan, ay may mga namumukod tanging kulay ng mga balahibo ng ating mga napili ang malalakas o mahihina. Sa madaling salita, may kanya-kanyang panahon ang bawat kulay kung saan ito malakas o mahina. Sana ay maunawaan nyo ang aking ibig ipabatid. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? So eto na.
Mga kasinyal, hetong video na inyong matutunghayan ngayon ay ang karugtong ng ating nagdaang video na may pamagat na Mga Malas at Masuswerteng Kulay sa Panahon ng First Quarter Part 1. Ngunit bago ko ihatid sa inyo ang Part 2 ng ating tampok na video sa araw na ito, ay nais ko lamang itanong sa inyo kung ano ang inyong saloobin sa kulay na sinibalang black-legged. Ano ang masasabi nyo mga kasinyal sa kulay na ito? Ito ba ay kulay na maswerte o malas? Heto na mga kasinyal ang ating part 2 ng nagdaang video. Ayon sa sinaunang paniniwala, ang mga malas o masuswerteng kulay sa panahon ng last quarter: pulang sunog, white-legged, malatuba o gold, white-legged, bulik pula, black-legged, at abuhin, black-legged. Ang apat na kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 17. Bulik pula, white-legged, abuhin, white-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 18. Lasak, yellow-legged, binabae, black-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating na 19. Binabae, white-legged. Hetong kulay na ito mga kasinyal ay may rating na 20. Alimbuyugin, yellow-legged. Talisayin, yellow-legged. Pulang matingkad, yellow-legged. Ang tatlong kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 21. Pulang sunog, yellow-legged. Malatuba, yellow-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 22. Bulik pula, yellow-legged. Abuhin, yellow-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may grado o rating na 23. At ang ating pinakahihintay mga kasinyal, ang ating pinakamaswerteng kulay sa panahon ng first quarter ay ang binabae, yellow-legged. Itong kulay nito mga kasinyal ay may rating na 25. At yan mga kasinyal ang mga kulay na tinaguriang mga malas at masuswerte sa panahon ng first quarter. Sa mga kulay na nabanggit mga kasinyal, alin sa mga ito ang itinuturing nyo na pinakamaswerte na kulay? Pag-usapan natin yan sa comment section nitong ating video.
Mga kasinyal, ang susunod na video na ating ipipicture sa ating munting channel ay may pamagat na Mga Malas at Masuswerte na Kulay sa Panahon ng Full Moon. So mga kasinyal, pakaabangan nyo yan. Sa mga nag-aabang at walang sawa na sumusuporta sa ating munting channel, from my heart, thank you, thank you, thank you. Salamat po sa palagiang panonood. At kung bago ka pa lang napasyal sa ating munting channel, kindly don't forget to like, share, and subscribe. And also click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na aking inia-upload. Once again, I'm FranzKiel Vlog, signing off.
But I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.